Wala nang daan doon, no?
Wala. Pero dapat pa kaliwa eh.
Kung kakaliwa tayo, dito dapat, no?
Hmm?
Dito? Ay, dito, dito.
Dito sa kaliwa.
Yung sa kabila. Kasi narangan ng puno eh.
Baka kakabagsak lang nito.
Antayin natin sila.
O, hintayin natin.
Oo, baka bumagsak to.
Para sure.
O nga no, parang bago lang oh.
Bago lang to. Oo.
Parang bagong ano nga lang to eh.
Fresh pa yung...
Kasi parang dito yung daan.
Ayun oh, bago lang nga oh.
Ano, may trail doon. O, diba?
Hindi, I mean ito, oh, tingnan mo to.
Pakaliwa talaga eh. Kaya lang parang bagong bagsak ng puno kaya narangan.
Ito nga yung daan.
Ayan oh.
Uy. Ano yan?
Ibon lang yun.
Aswang. Hello ka.
Si Don Don. Eh, sorry.
Seryoso?
Yan yung
Paano itong galing sa likod eh?
Ito yan. Game.
Welcome to Biyahe ni Rence!
Biyahe Red!
Woo! Ito kami sa, ano, Tabulak.
Ano tabula?
<laughs> Tabayo!
Tabayo! Ulit, ulit, ulit.
<laughs> Tabayo!
Hindi, okay lang. Mas maganda yan, may ano.
28 284 2842.
Blooper. 2842.
Okay.
Salamat po sa buhay ng mga nandito po. Nawa po ingatan niyo po kami sa aming pag-akyat.
Okay, let's start the hike now. Nasa 200 o 2,169 meters na tayo above sea level. Kaya pa kataas to, Lloyd?
Lagot tayo dyan.
<laughs> Hindi mo alam.
<laughs> Alam ko nasa 2,300 something to. Ate El, gaano kataas to?
300. 800 800 4846.
2846. At least tama ko sa 28.
<laughs> Medyo mataas-taas to kaya pala.
Kasi nasa top 6 siya overall in the Philippines.
Top 6.
Tapos nasa highest, second highest ng Luzon.
Tabi lang to ng Pulag, di ba?
Ayun yung Pulag sa kabila.
Ah, sa kabila.
Dito din yung Tawangan Trail.
Yung mga nagkakapo. Ay, huwag natin ilawan.
Okay, nasa 2,289 na tayo. <sighs> Lamig. Ha? Hindi. Meters above sea level. Wala nang daan doon, no?
Wala. Pero dapat pa kaliwa eh.
Kung kakaliwa tayo, dito dapat, no?
Hmm?
Dito? Ay, dito, dito.
Dito sa kaliwa.
Yung sa kabila.
Kabila.
Eh, kasi narangan ng puno eh.
Baka kakabagsak lang nito.
Antayin natin sila.
O, hintayin natin.
Oo, baka bumagsak to.
Para sure.
O nga, no, parang bago lang, oh.
Bago lang, tingnan mo. Oh.
Parang bagong ano nga lang to eh.
Fresh pa yung
Kasi parang dito yung daan.
Ay, no, bago lang nga, oh.
Ano, may trail dito. O, diba?
Hindi, I mean ito, oh. Tingnan mo to.
Pakaliwa talaga eh. Kaya lang parang bagong bagsak ng puno kaya narangan.
Ito nga yung daan.
Ayan oh.
Uy. Ano yan?
Ibon lang yun.
aswang.
Hello ka.
Si Don Don. Eh, sorry.
Seryoso?
Yan yung daan.
Paano itong galing sa likod eh?
Ito yan, parang galing nga dun.
Hindi, dito sa likod galing.
Sa likod. Ano kaya yun?
Aswang!
<laughs>
Parang ano, no?
Bagong bagsak lang to, no?
Parang inarangan tayo dito, no?
Antayin natin para sure.
Hindi ba ito?
Oo, sige.
Ayoko magmarunong.
Okay. So, dalawa lang daan doon. Hindi tayo dadaan sa kabila.
Ihingalin mo pala.
<laughs> Tumba raw yung puno nung bumagyo na nakaraan. Tara.
Ito.
Ayan.
Pahinga tayo.
The window.
Uy, may... Nandito na tayo sa bintana ng Tabayoc.
Ito ba?
Asa ba din?
Oh, ayun na, the window, Mount Tabayoc.
Ayaw nga, no? Yay! Pero pag andito ka, uy, may clouds!
Sa bintana. Ito ba yun?
Ay, ingay ko, sorry po. Yung pumunta sila dito, may araw na. May clouds, oh.
Uy, I'm so proud of ourselves. May araw na, wala bang araw?
Ayun na, may sea of clouds na.
Ikaw?
Okay.
Hindi ako marupok.
Nasa 2,600 meters above sea level na tayo.
Ito ba?
Oo.
Ano na? Ilan?
2,600.
Oh, my God.
Di ba may daan dito, Kiko?
Ha?
Naliligaw na naman tayo.
Wait lang.
Dito sa pakanan.
Parang dyan nga.
May baon ba kayong toothpaste?
Puro pa kanan, no?
Oh?
<laughs>
Para yun yung kainin natin masurvive tayo. Yung sa Everest.
Toothpaste. So, nakakaligaw dito.
Toothpaste, alan! Hindi updated ah.
Puro pakanan after nung window kanina yung daan.
Hindi ka updated? May naligaw kasi sa Everest.
So, dito talaga.
Everest.
Momo, andyan nga yung trail.
Yun, no? Tapos, oo, nakasurvive.
Oo, andyan. Time check, 6:17.
Hindi, tsaka madilim kanina eh.
Tayo. Ito yung pinakamosi nila, Lloyd.
Yeah. Actually, mas gusto ko yung mga sinaganto eh. Kaysa yung sa Pulag.
Yung hindi. Di ka na madulas, no?
Ice gun. Pero nice, nice sa feeling after.
Parang sa pulag.
Parang wala kang pores.
Ay, malapit na tayo.
Yan na yung ano, Sea of Clouds. May naririnig na kami mga tao eh.
Naririnig namin sila. May naririnig kami.
Mga tao ba talaga yan?
Tao siguro to.
Mga tao ba sila?
May gapang dito na daan. <laughs>
By play of ear. Kailan lang yung ear.
Ito yung pinaka-technical. Hindi kaya mente.
Sa amin ba naka-video?
Oh. Gi.
Akala ko naka ano ka.
<laughs>
Nag-video ko pero iniisip ko pa kung paano ko
Gi. Ayan, angat mo. Yun, narinig sa video. Yun. Ito na. Ganda ng tama ng araw sa mga ano, mossy forest.
Ayan yung pulag.
Yan, ito.
Yung nakatusok na yan. Tapos ito yung Timbac.
Yan. Ang sarap dito.
Okay. Kinabahan pa man din ako, sabi ko.
Tabayoc.
Okay, welcome to Mount Tabayoc. Ano?
Sama mo kami sa vlog mo.
Wait lang.
O 2,000
Yung elevation pa lang sa baba, 2,000 eh.
Yun doon. So,
2,400 na yata tayo kanina eh.
Dito. Ayun na.
2,1 pala. Parang 2122 na tayo kanina eh.
Tapos grabe yung daanan kanina, no?
gapang.
Uy, naka-ready na si Ryan.
Nakatakot nga. Sabi ko baka dumiretso si Kuya sa bangin.
Buti hindi siya inaantok.
Hindi ko.
So, dalawa pala yung i-hike natin ngayon. Una itong Mount Tabayoc, mamaya nasa sa Mount Timbac. Ito sa tapat lang daw.
Kasi parang nanginginig.
Papunta na sa ano, Pulikat.
Nananap.
Gutom na ako, parang gusto kong kumain. Yung tuktok pala na ito is ano, artificial na kahoy. May hagdan dito.
Ano, nagkain ka na nga pala.
Lah, <laughs> maalog. Langanin. Mas kita na yung ano niya, Mossy Forest. Wait lang, dito ba? Tama, dito. Nasa 3 hours lang pala natin inakyat yung kanina. Masyado mabilis. Siguro ito less than 2 hours siguro magbababa. Taas din na ito ha. Nasa 2,800 plus meters above sea level.
And then ito yung top 2 na highest mountain ng Luzon. Top 6 for the whole Philippines. <coughs> Wait lang. Saan yung daan? Dalawa yung daan eh. Dito. Whew. Let's go. Eh, so tarik pala to dito.
Sige lang kuya, go. Hanggang dun. Grabe.
Na-survive. Ito pala yung window kanina. Kita pala dito yung ano. Ayan, palayan nila. Yung sigaw. Layo pa natin. Oh. Doon pa sa baba.
Kaya nga, yun pa yung kampo.
Ayun yung Lake Tabayoc. Oh. Di pala kita dito. Ang cute ng mga mushroom na to. Kulay orange. Cute na ito. Bagong sibol. Wow, ang ganda. Okay. After 6 hours and 20 minutes na paglalakad, nabalik na tayo dito sa jump off. Ang ganda oh. So nakaka ano na tayo, 10.44 kilometers. Hindi na natin ng gabi. I mean, hindi naman gabi yun, madaling araw na madilim. Putik pala no. Ganda. Kung nakarating taga kayo sa ano, Mount Arayat, halos ganito yung ano eh, baba niya. Mga ganitong klaseng damo. Ay, may mga ano sila dito, tanim. Ano to, broccoli ba yan?
Kahit ito, oh. Yung mga tanim pala sila mga gulay. Hanggang dun. Ay, hindi pala broccoli yan. Ang pangalan na ito. Nakalimutan ko na. Ano ang gulay ito? Repolyo. O nga, mga repolyo. O nga, mga repolyo siya. Ang ganda ng background. Ano? Sarap talaga yung pang-hike na itong Merrell Peak 5. Kaya salamat Merrell. Hindi tayo gaanong nahirapan sa pagbaba. Kasi kada, wait lang. <laughs> Kada baba natin ano, na-absorb niya yung impact. Kaya halos wala tayong nararamdaman sa tuhod natin. Challenge ko lang dito is ang hirap niya kapag ano, nire-river crossing. So baka siguro sa mga next hike natin, kapag may river crossing, mag-sandals pa rin tayo. Ay, ganda. Ito yung Lake Tabayoc. Nasa baba. Pwede ka rin mag-camping dito. Ito yung malapitan ng Lake Tabayoc. May isda kaya dito? Ay, may isda. Ay, may isda tuloy. May tindahan. Nagugutom na ako. Gusto ko ng pansit canton. <laughs> Di pa tayo nakakain ng maayos mula kagabi. Ganda ng Lake Tabayoc, no?
Baka sa ano nila yan, fertilizer.
Okay, so next stop natin is Mount Timbac. 2 hours mula dito. Makatulog muna tayo kahit konti. Tulog muna tayo, no?
So, akit tayo ng ano, Mount Timbac. Di man talaga na mahirap dahil yung daan natin is kalsada na.
Walang nakakaano ng sasakyan.
Parang kaya na sasakyan, no?
May dito po umakyat kanina, yung may dalang repolyo.
Mas madali maglakad pag patalikod. Hindi masakit sa balakang. Siguro mga 45 degrees to. Hingal. Para kayong ano, yung naka-playback <laughs> na video. <laughs> Oh, wala nang clearing dun, oh. Nagtago na sa ulap.
Huwag kang po.
Ito pala pababa, oh, zipline. <laughs> Yung patay akitin, no? May mga cross dun sa taas. Parang grotto to eh. Okay. Ito yung sa daanan. As of now, nasa ilan na tayo? <clears throat> 2,520 meters above sea level. Medyo mataas pa yun dun, no? May pag-uwi, pagbaba. So kumain ng maraming pansit canton. Layo pa. Kakahingal. Kaya na pa tayo akit baba ng mga bundok dito. Kain muna tayo dito. Nagpaluto tayo. Parang wala na akong energy umakyat. Kayo, kaya niyo ba umakyat ng gutom? <laughs> Baka.
Mas gusto ko kumain.
Oo, kain muna tayo. Parang gusto ko nang gumapang mamaya eh.
Wala nang ano, energy.
Mag-decide na lang tayo na umakyat muna. Magkakatamaran na pagbusog eh. Dito no, imbis na wire yung mga nakasabit, mga hose ng tubig galing sa bundok. Yeah.
Parang tinatamad akong maligo.
Ano hilang?
Ganda ng mga bulaklak dito tayo.
Pagod na kasi kami ate. Gawa ng dahil
Binibenta kaya to? Uy. Ito na yung tuktok. Ang sarap. Lamig.
Picture na. Pagka umulan, i-lock na lang tayo. Tabayoc.
Ito yung Tabayoc. Ito yan.
Kaya pagod na pagod kami ate.
Dito?
Yeah, tapos yung pulag.
Opo.
Ay, natakpan.
Dito po, dito.
Ito natakpan yung pulag.
Game, game, para makababa na tayo.
Te, wala naman sasapak sa akin pag sumigaw ka dito, no? <laughs>
Wala.
Ah, wala, wala. Ang ganda. Okay, nasa 2,717 pala siya. Yung isa, yung Tabayoc, ano eh, 2,800. Lamang lang siya ng 100 meters above sea level.
Maaraw. Bakit?
Nagbago yung ano, weather. Naging cloudy. Ito yung kabila. So, sinasakop na tayo ng ulap.
Yabang mo.
Ito yung ano, hindi ko na alam ano
Ayun yung mga ano, cumulus.
So, mag-back trail na lang tayo.
ay napabili na.
Ano yun?
Doon sana tayo bababa kaso mas delikado.
Sige, ikaw ate, diretso.
Paano tayo? Ikaw na. Paano ka bababa, kuya? Ay, ate.
Sige, una ka na te. Ikaw yung guide namin.
Apat yun eh, tama?
Wala na makita sa daan.
Baka may malimutan tayo.
Nung Sagada ka, ganito kalamig, o mas malamig?
Hmm? Malamig daw.
<laughs>
Sagada, hindi naman ganito kalamig.
Malamig ba, Kat?
Oo, mainit na nga dun.
Okay. Buti sa baba may clearing na. So, salamat sa mga nanonood. Uwi na tayo ng Manila. Ang lamig dito. Pero kaya naman nakasando. Let's go!